Maayong hapon sa tanan, mga ka-people. Maayong hapon sa tanan, people of Oroquieta, your number one source of information sa Misamis Occidental. Sa mga viewers sa People of Oroquieta, we are live na pod. Live na pud ta para sa usa ka inspiring segment brought to you by our Facebook page, People of Oroquieta. Nalipay ko kay murag nibalik na ang signal ug karon, mga ka-people, naa ako'y bisita sa inyong nahibaw-an ug katong mga nakaila niya, isa siya sa mga candidate sa Mr. Hunk Oroquieta. Ug karon, mga ka-people, nasayran pod nato nga siya naa diay siya kaugalingong brand sa laptop nga gitawag og Xilo Philippines.
Hello.
Imagine, mga ka-people, 19 years old pa siya pero naa na siya kaugalingong laptop nga nahimo og nabaligya niya, mga ka-people. Grabe jud ba? Giunsa niya mao nang mangutana ta karon niya og giunsa niya pag-abot kining tanan karon nga iyang nabatunan nga negosyo. Sir, maayong hapon. Welcome sa live stream sa People of Oroquieta, sir.
Maayong hapon, sir. Hello, people of Oroquieta.
Pwede ba ka magpaila-ila, sir, sa atong mga live viewers sa People of Oroquieta?
Hi, I'm Delner Tom Balag. I'm currently residing at Plaridel, Misamis Occidental, and I am the Mr. Hunk Oroquieta 2023 Mr. Ambassador.
Taga-asa si sir?
Plaridel, Misamis Occidental.
From Plaridel, Misamis Occidental. Pila pud mo ka igsuon, sir?
At tulo ra mi kaigsoon.
Unsa may mga work nila?
Ako'y pinakamagulang.
Ikaw ang pinakamagulang.
Then, yes sir, yes sir.
Pila edad gani mo ron?
19, sir.
19 years old. So sir, sa among nasayran, aside nga gwapo ka,
<laughs> Buyag, sir.
nakita man gyud nato sa personal na jud si sir gyud ug na-meet gyud po nato siya during pag Mr. Hunk. Sa kagwapong tao ug talented pod og sir, naa kay brand na nga Xilo nga laptop. Giunsa nimo na, sir?
Yes, sir.
Giunsa nimo na in terms of capability like financial ug uban pa, at a very young age nakahimo kag kaugalingong brand sa laptop, then nakapamaligya na jud kag mga laptop? Giunsa nimo na, sir?
Well, I'm very glad you asked, sir, no? At first, yes,
Giunsa nimo na, sir? Among ipakita, mga viewers, mao na ang iyang laptop nga baligya.
Dara sir ang laptop, no?
Dili lang na isa, daghan kay naghimo siya og mga laptop. Naa siya kaugalingong brand. So karon mangutana ta niya, sir, unsa nimo na, sir, nga nakabaton ka na?
Okay, so at first, sir, before ko naka-create ani nga brand, no, Acer pa gyud akong gigamit. So when I participated in an event, no, a lot of children nga ningduol sa akoa kay ning tan-aw sa usa ka unit, no, sa laptop. So maila gyud sila nimo, no, nga Ang ilang tan-aw sa laptop nga naa sa mga, no, murag lahi ra gyud. So murag something nga dili bitaw nila makabot. So dira lang nga part, no, something, an idea spark into me, labi na sa market nato karon nga kasagaran gibaligya sa mga brands like sa Acer, HP, mahal gyud kaayo. So understandable naman pud nato nganong dili nila ma-achieve such digital technology karon kay kasagaran gyud po nato mga Pinoy, no, kay unfortunate gyud po kaayo. So before all of that, balik ta, rewind ta kung giunsa nako gyud pag-develop ang brand.
Yes, kana ang pangutana at a very young age, giunsa nimo nga nakabaton kag kaugalingong brand?
Yes. Oo. Asa pud ko og finance, no, nga maka-create something na. So it started out when I was 11 years old. I created a little project nga gi-upload nako online sa gaming siya nga market. And then after one week, ning hit siya. Naa toy agency outside, international nga news agency nga na-announce ang akong project nga top 5, no, sa pinaka the best daw sa kalibutan nga nahitabo. So na-shock ko sa news kay like, wow, I was not expecting that at all. I uploaded it out of interest, kay gusto po ko nga makakita ang uban. Mao ra gyud na. Now, a friend came to me and then told me nga, "Bro, congratulations. Why not imo na siyang i baligya kanimo project, no?" Ang pasabot niya lang nasa Play Store nga na mga in-app purchases, no, minana. So, una-una po ko like, sige daw, i-try po daw nako. I mean, wala man say mawala kung akong ibaligya ang project event na naman po light version, na pwede ra pud i-try sa uban. Ganahan pud sila nga ato sila sa paid, apoy paid. Another one week after nato ko gibaligya ang app, it's another hit, no? Na-shock na lang ko kay akong bank account, nag-earn ako hundreds of dollars ato. So, na-inspired ko, no? Proud ko sa akong kagalingon. Ka dagan-dagan pa ko ato sa akong parents nga, "Oh, ma, pa, awa akong kuan, daghan ako nakita." So, mao to siya, I didn't stop there. I continued creating a lot of projects and then kato day siya COVID, during COVID to siya nga time. No? So, mao to daghan na mig na gama, daghan na pod og na-upload, no? Continuous nang gihapon ang amo ang earning. And then one day, naka-think ko nga Why not mo start pud ko sa electronic? Not only sa kana dito lang nga industry nga akong gitry, no? So, guys, actually nag-start jud ko ani tanan without zero funding.
So wala kay capital, sir. Wala kay ingon og namuhunan ka, nag-loan imong parents kay as of now, di ba student ka, sir?
Wala gyud, sir. Wala gyud, sir. Yes, sir.
Unsa imo ang course?
BSIT, sir.
BSIT at what school?
La Salle University Ozamiz.
La Salle University, Ozamiz.
Yes.
So giunsa man nimo, sir, nga wala man kay iningon nga in capital ana, financial nga support?
Mao to siya, sir. Proud ko sa akong parents kay even though wala sila mahatag sa ako ano nga financial support, pero gisuportahan jud ko nila emotionally. No? So kato nga na-earn nako sa brand at previous ako nga business, katong project nga mong gi-upload na nagka-earn naman siya kadaghan.
Ah, sa pag previous nimo nga business.
Mao na to'y dayon akong gigamit pang capital sa Xilo Philippines.
Wow.
So mao to siya, naghuna-huna ko nga diri sa market sa Philippines kay number one, wala jud po'y Filipino-owned nga laptop nga brand, no?
So ikaw pa lang ang first Pinoy nga nakapa himog kaugalingong brand in the entire Philippines.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kay
Ako pa na ika-proud, sir, kay not only jud nga mga Pinoy, no, mga normal lang, but it's something to tell the other world nga, ano, the other countries nga, dili lang ang Philippines ordinary country, no, puno gid pod og mga innovative nga mga Filipinos.
Wow, grabe kasaludo jud mi nimo, sir, no. Ikaw ang first Pinoy nga nakahimo og kaugalingong brand.
Thank you, sir. Yes, sir. To the best of my knowledge, sir, yes.
Oo. Sa kanang about lang sa laptop.
Yes, sir.
Ah, so paghimo ana, sir, unsa may mga challenges nga imong mga naagian?
So mao to siya, sir, nag-contact og mga manufacturers sa Shanghai, Singapore, nag-try kog deal sila, negotiate kay. Number one po natong gi-make sure is ang product nato affordable. Dili lang pud kay affordable siya, high quality ang materials gigamit. Ang specifications gid pud sa ato ang product is entry level nga kanang dili gid ma-disappoint ang ato users, no. Ang ergonomics, ang design, kung unsa pud siya ka-thin para nga madadala gid pud sa mga estudyante kumpara naman sa hala-hala lang tagama, bugat king laptop, no, magsakit niya ang likod sa ato ang mga students nga magamit. Labi na sa mga high school, targets nato is mga student, high school, college levels, minana.
Pila na may nahalin nimo, sir? Pila na kabuok ang nasold ana nga brand nimo?
Currently, we have sold 10 products na, sir.
10 products na for only pila na, sir?
17,899, mga ka-people.
17,899. Pero napay other version ana, napay lain pod nga type sa laptop or kana lang sa jud ang imong nahimo?
Currently, kani pa gyud ang amoang na-offer. And mga ka-people of Oroquieta,
Pwede ba nimo na ma-on, sir? Ipakita sa ato ang mga viewers kung unsay specs ana, Windows ba na or unsa na siya?
yes, sure, sir. This is running on Windows 11, pinaka-latest version.
Windows 11.
Na siya 8 gig of RAM, 256 gig nga SSD na na siya, mga ka-people. 4K display and all-day battery life niya. Ano po siya kanipis?
Pila may battery niya? Ay, dugay siya og kanang lasting kanang sa tawag pila yung MAH ana?
Yes, sir. 4,000 milliampere, sir.
Oh, 4,000, so dugay pud siya malobat.
Yes, sir.
So ka-people, sa mga niapas og views sa atong live stream, we have Sir Tom here sa ato ang live. Gikan ni siya sa Mr. Hank Oroquieta, naa siya laptop nga nahimo, first ever nga brand. Sa amo lang nahibaw-an in the entire Philippines, siya pa lang ang nakahimo og kaugalingong brand sa laptop nga siya pud ang namaligya at a very young age, for 19 years old pa lang siya ha. Giunsa kana niya munang karon share niya ang iyang inspiring story og giunsa niya. So karon ka people, mulantaw ta sa iya ang laptop. Sir, excited jud ko, pwede nimo na i-on mutan-aw ko unsay itsura ana.
Unfortunately, sir, gini na buntag, mo gini akong gamit sa work, no?
Amo na yung gigamit pero karon basig pwede pa.
So, but, try na to.
Tayo na to ha. Ato ipakita sa mga viewers. So alobat na siya pero sana dili na gid siya mo ay sayang nga.
Dead na gid siya. Dili na gid siya mo on. <laughs> I really apologize, no, people of Oroquieta, kay wala ko na prepare.
<laughs> Oo, pero at least ang laptop imo jud na siya nga kaugalingon nga brand. So as you have described ana, Windows 11.
Yes, sir.
So it looks like pareha ra gyapon sa HP, Acer ug uban pa nga mga brand.
Yes, sir. Windows 11. Yes, sir. Yes, sir.
Oo, di ba ana?
Similar, sir.
Sir, nganong laptop jud dili cellphone, nganong laptop dili tablet? Pwede man og uban pa nga mga gadget.
Good question, sir.
Sa kadaghang gadget, nganong laptop jud imo ang gipili?
So, ni-join ko sa market sa mga PC. Why? Gamay ra gyud ang competition. And because gamay ang competition, mao na nga ang mga brand nga dagko na kaayo, ila pong i-overprice ilang mga laptop, no? So, dira lang ako gi-take advantage. If mo join man ko sa world of mobile phones, daghan na kay competition, no? Naa nay Realme, naka barato na jud kayo nga Realme. So, lisod na jud kay siya apilan nga market. Meanwhile, kung sa laptop ta, sa mga PC, ana, ang ako ra man yung makontra na competitor ako ana kay Acer, HP, Dell. Then mga ka-people, kana sila mga kuan gina sila mga ka-people, international brands. Meanwhile, ang atong Xilo, Filipino, drafted, created gid nga brand, mga ka-people.
Filipino. So far sa mga nakapalit sa laptop, sir, unsa may ilang mga reviews sa imo ang laptop?
They actually like the PC, sir. The design, the ergonomics, what we have built, the specifications have met their expectations, sir. So, positive gyud kasagaran among na receive.
Positive.
Even though maka-receive mi og like negativity, but amo man gyud nang for example, first na mo nga release sa product, first batch na nakapalit is na siya gi-experience nga battery issues.
Like unsa?
So kana, mga ka-people, amo gyud nang i-take into consideration, no?
Ah, okay.
So additionally, palit ka na kay 1 year warranty, no, sa among product, and mao to gi-service namo, gi tagaan gyud siya namo og bag-o nga laptop, mga ka-people. So aside sa katong mga feedback niya nahatag sa amo, mao pud among gamiton para i-design sa next batch aron ma-perfect gyud namo ang amo ang product, mga ka-people.
So since you are kuan na sir, murag nahog naman nimo business, wala ra ba ni naka-disturb sa imong pag-eskwela pud, sir? Nga di na lang ka mo eskwela, mag-business na lang ko ani og laptop, wala ra pud, sir?
So far wala ra sad, sir.
Dili ra pud inog na pressure ka or ana?
So far wala ra man po, sir. Even though yes, maka-pressure siya sometimes, but with proper time management lang gyud, mga ka-people, kaya ra man gyud, kaya ra.
Speaking of legality, sir, ay nangutana rin sa atong comment, na ano ba daw na yung mga license, sir? Mga unsa ba, permits ba na? Kasi di ko familiar.
For now, we have pending sa DTI.
Ah, as of now, naa na mo yung mga gipanglihok pod nga papers for that.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
If ang LGU sa Oroquieta willing pud mo tabang sa mga, I would really appreciate it.
Lagi kay kuan, it's first time ang gud no nga naa kay kaugalingong brand.
Oh, yes, sir. Sir. In addition to that pod, mga ka-people, so until January 1st, naa tay up to 30% discount sa atong mga students. So, instead na 17,899 na lang ang price sa laptop, pwede nato na siya ma-drop down taman sa 12,500 pesos na lang per unit, mga ka-people.
Pwede utang.
<laughs>
<laughs> Pwede mangutang na, sir, 5 years. <laughs> Utang na.
Nag looking forward sad mi sa amo ang kapartner, no, si Gizmozilla Gadget Shop.
<laughs>
Makita ninyo na siya sa Calamba, Misamis Occidental. Unahan lang gamay sa Ati-Atihan, no? Hopefully, before mo end ang 2023, naa na mi mga stocks nga ma-display dito, and then they're willing also to assist us with regards sa mga katong ganahan mag-installment, no? Open man pod ang home credit nila para nga kung kinsa tong ganahan nga mag-installment, dili na siya problem pud sa uban.
So, nay nangutana, sir, pwede ba daw nimo ibalik og discuss ang specs?
Yes, sa amoang X1 nga unit, our specification is Intel. Dili siya Core, Intel Celeron, but latest generation nga Celeron with instant wake technology, mga ka-people. So, unlike sa ubang traditional PC nga imo siyang i-shutdown, kani pwede ra siyang cellphone, nga imo lang i-click ang button, mo sleep na siya. Inig open nimo, diretso na po na siya mo on, mga ka-people.
8 gigs of RAM, no? And 256 gig nga SSD na siya, mga ka-people. And 4K display, mga ka-people. Kana nga 4K display, di nimo na makuha sa even though sa Acer, no, nga 30,000 nila ata nga laptop, nara siguro gani sa 720p ra na nga resolution. But ang mga ka-people, 4K display na ninyo na makuha, mga ka-people.
Unsay pinaka best nimo nga experience, sir, pag-abot anang Xilo nga laptop? Like kanang makaingon jud ka nga wa ka nagmahay nga naghimo ka na.
The moment nga we have our first sale, sir, I was really amazed, nga sa akong mga struggles atong mga panahon na giunsa nako pag-achieve ni siya, worth it ra gyud ang journey, mga ka-people. So even though naay mga failures ahead, but ako ra man pud siya nahimo nga as my way to learn, to improve myself, mga ka-people. So if naa man gani something mo nga skill ninyong gusto ipakita, i-go lang gyud na ninyo, mga ka-people. Kay ang obstacle lang gyud or ang usa ra gyud ka butang nga magpugong sa imo nga di nimo na ma-achieve is imo ra man jud kaugalingon. So face your fears, go on, ipakita lang gyud imong best. You will someday you will get what you want. You will get what you're
Sir, naa ba yung mga tao nga nag-underestimate nimo or nag-BI sa imong product nga dili ta ana kay kuan wala man na dili na naila or kuan ana? Naa ba mga tao nag-down nimo ana?
Naa pod, sir. Di lang ko mention sa mga <laughs> names.
Ah, ayo lang.
Yes, naa, pero mao to,
Unsa may imong mensahe nila?
wala lang jud po ko na kuan sila. Ako lang gipa, lapos lang sa akong nahuna, ilang gipang ingon kay kabalo man ko sa ako ang kaugalingon kung asa jud ko kutob. Kabalo man pud ko og unsaon ako pagdala ni siya nga makabot gyud ako nga dream.
Naay nangutana, sir, naa ba daw mo'y warranty ana og asa ang inyo ang store?
Yes. A warranty namo is 1 year sa tanan naman na siya nga product. And currently sa repair, pwede nimo i-send sa Gizmozilla gadget shop dito sa Calamba, Misamis Occidental.
Oh, i-comment lang unya later, sir, ha, sa mga nag-comment, reply sila palihog later ha.
Sila lang sa amo ang Yes, sir. Sige, sir. Sige, sir.
Dayon, sir. Sa pa imo ang mensahe sa atong mga ka-people, daghan ang naglantaw karon sa atong live. Na proud sila nimo, sir, kay at a very young age na nakay kaugalingong business nga computer, laptop no ana, kaugalingon pa jud nga brand, kaugalingong hinimo at a very young age. Unsa may imong mensahe nila, sir, og sa mga naay mga pangarap, sir, nga moasenso sa kinabuhi?
Padayon lang gid mo, mga ka-people. Ayaw paminawa ang negativity nga gihatag sa mga tao sa imo kay wala man sila kaila sa imo, no? Ikaw ra man jud ang nakabalo sa imo ang abilidad kung asa jud ka kutob. Ikaw ra pinakabalo kung unsa po imo mga naagian. We all have different purpose in life. But go ahead with your dream, no? Kabutay gyud na siya. Give your best and motto. <laughs> Ayaw lang gyud pagka-down kung daghan kang failure sa life kay mao gyud na stepping stone nimo, mga ka-people.
Yes sir, kanang before dito na ko malimtan no, ganina apil unta ni sa akong ipangutana, why you name that brand as Xilo? Unsay history ana? Unsay meaning ana, sir? Naa ba nay meaning ng XILO or unsay naa ana, sir? Nganong Xilo jud ang i-name, dili Tom, dili imo ang apelyido or dili ang ngalan sa imong mama? Unsay meaning anang Xilo, sir?
Yes, sir. So, to make the story short, mo-work man pud kog mga AI, no? Naa po may application sa Play Store nga similar sa ChatGPT. So, ang AI na ko nga gigama, may akong gipa-build sa brand kung unsay best nga pwede nga dali ra mahinumduman sa mga Filipino. It's embarrassing kung nakalimot ko sa actual meaning, but it was something like ang I mo'y innovation, ang L mo'y i-comment na lang ako, <laughs> mga ka-people.
I-comment na lang daw nila, <laughs> mga ka-people, no?
Sorry jud kayo, mga ka-people.
Sa mga nangutana na walay cellphone, only laptops lang. So, salamat kayo sa time, Sir Tom.
Thank you po sa opportunity, sir.
Nalipay mi kay nadasig pud mi ba nga age is not juday the basis for success.
Yes, sir. Yes, sir. It's really
As long as kuan lang ka, kugihan ka, na kay pamaagi or dili po ka gastador, pareha ni sir, nagtigom jud siya. <laughs> Ang iyang mga nanga-income, ginagamit niya as capital, labi na kay wa pa siya trabaho, estudyante pa si sir. How much more ka tong naagi trabaho, sir, no? Ano yung dili gyud nato mapurso kung sa atong dreams kung maningkamot lang gyud ta. Bitaw, ikaw sir, usa ka ka inspirasyon sa atong mga ka-people of Misamis Occidental.
Thank you, sir.
Before I will end this live, magpasalamat ko sa tanan nga nia sa atong live streaming, sa mga ning apas og lantaw unsay operating system, Windows 11 dayon ang uban ang utana pod naa ba daw camera?
Thank you. Thank you for watching. 11, sir. Yes, naay camera nga mo ang unit. Actually, na siya diri sa pinaka-top. Diri.
So naay camera, then naa pod na siya yung mga specs like sa mga Acer pod sir no, na naay Bluetooth, na ay mga sana.
Yes, naa pod siya, sir.
Pareha jud og specs ana.
Naay 5G and kuan pod, 2.4 gigahertz na ata na siya sa Bluetooth na to nga ano.
5G. Lagi. So much more from this, mga ka-people, sa mga interesado nga mupalit. We will comment sa Facebook page nga link ni sir, din mo reply po siya ninyo diha later. Kay dili mo na ko ma-cater tanan sa inyong mga pangutana at least this afternoon. Lipay lang jud ta kay proud taga Plaridel pero naa siya Oroquieta, ni apil po siya Mr. Hank Oroquieta para ma-proud tang tanan sa iya ang achievement. At a very young age, for 19 years old pa lang siya. 19 years old pa lang niya, pero naa na siya kaugalingong business, naa siya kaugalingong brand nga laptop. So sir, thank you so much for being an inspiration.
Thank you, sir.
Og thank you so much po, Tita Rams, sa pag-uban namo karon. Asa kong luyo sa pagpakita kadto. Naa pa ba kay i-shout out, sir, sa ato ang mga viewers? Any last shout out or message before we will close the live?
Yes, sir. If you have any questions, chat lang sa Xilo Philippines Facebook page. Ma-search na ninyo siya. Ang logos, ano, profile sa page is ang Xilo gid siya nga brand. And shout out ko sa mga kauban, no? Proud po kay ko sa pageant director nga si Sir Archie. Thank you so much, sir, sa opportunity nga imong gihatag kay di gyud siguro ko maka ingon ani, no, if wala pa nimo gihatag opportunity nga naay Mr. Hank Oroquieta. And sa ako ang mga manager, handler, no? Thank you kayo sa inyong mga effort, mga inspiration nga gihatag sa ako kay duha ra ba ko ani og apil sa una. <laughs> And I was not really expecting ma-crowned ambassador ko. And to Tita Rambo, salamat kayo sa imong mga inspiration <laughs> nga i-push jud ko nimo nga maka-apil ko ani.
Sige, thank you so much, Sir.
Thank you, thank you.
Sir Toms, og sa tanan atong mga viewers sa People of Oroquieta, di na mi maglangan, mga ka-people, kay murag muulan na jud kay dako kayo ang dag-om, no. Always be careful, always pray, and kita-kits na pod sa puhon nato nga mga events. Abangan December 7, 2K23 ang opening sa ato ang Light a Tree for Christmas. Matod pa sa atong nakita nga post ni Ma'am Nanette Acosta, no, December 7 akong nabasa diha. Og sa tanan na nag-aabang pod sa trade fair, matod sa atong nadunggan, November 17 daw or by next week sugdan na ni kaning mga tent nga naa sa ato ang kilid. So sir, thank you so much and thank you for being an inspiration.
Thank you.
Maayong gabii sa tanan, people of Oroquieta.
Thank you. Goodbye. Gabi.